Hey, what's up guys? Gusto nyo ba mag-livestream kahit walang P C or computer gamit lamang ang isang cellphone? Well, so sa video na ito malalaman natin kung paano. So make sure na mapanood nyo ang buong video na ito para magawa nyo talaga ng tama at hindi kayo magkamali. Dahil ipapakita ko sa inyo kung ano dapat nyong gawin bago or pagkatapos nyo mag-livestream. So paano mag-livestream gamit ang cellphone at paano mag-livestream sa Facebook. So kailangan lang naman natin mag-download ng app na ito. So simulan na natin para hindi kayo maboring at mag-skip at baka kasi hindi nyo magawa ng maayos pag may na-skip kayo. So i-open nyo lang ang inyong Play Store at e-type sa search ang CameraFi. So ayan, makikita nyo yung kulay pink na logo na may live na nakasulat, na meron itong ninety-three thousand reviews at ten million plus na nag-downloads. So installed nyo lang ito guys. Huwag na kayong magdalawang isip, e-download nyo na ito. So pabilisin natin guys, para hindi kayo maboring dyan at mag-skip. Chill lang muna kayo dyan guys, sana makatulong itong video at sana mag-enjoy kayo. So after natin mag-download, pwede na tayo pumunta agad sa ating apps. So dito ay pinapa-login kayo para magkaroon kayo ng account kay CameraFi. Tulad ng sign in with Google account, continue with Facebook. Itong continue with Apple para ta sa mga naka-iPhone user or Apple user. So lastly ay sign in with email. Pero pwede naman guys na hindi na muna kayo mag-sign in. Pindutin nyo lang itong X symbol na makikita sa taas. Dahil pwede pa rin natin itong magamit kahit hindi na tayo nag-login. So dito kailangan nyo lang mag-agree sa term of use ni CameraFi. The next dito naman is pipiliin natin yung no thanks kasi okay lang naman na hindi tayo naka-premium kasi sa free lang tayo. So no thanks. Ito na ang pinaka-homepage ng apps na ito. So dito makikita nyo ang camera at dito naman sa kabila ay screen. So pipiliin natin yan since na magla-livestream tayo ng Mobile Legends. So e-set natin sa screen. Kung napapansin nyo dito guys na madaming platform na pwede natin gamitin dito, tulad ng YouTube at Facebook, Twitch, O B S Studio at iba pa. So let's go with step by step. Piliin natin yung Facebook since doon natin gusto mag-livestream ng Mobile Legends. So advice ko lang guys na dapat ay naka-login ang inyong Facebook account sa Facebook app. At para madali lang at the same time nakasave na ito sa Facebook app at hindi nyo na kailangan mag-type ng email at password. So safe lang guys, at tulad ng ginawa ko na ito, madali lang ako naka-login at hindi na ako nag-type pa ng password. So mapupunta kayo dito. Ito yung profile ko halimbawa, so pindutin nyo lang yan yung profile nyo kung sa timeline kayo magla-livestream. At kung sakaling meron kang Facebook page at gusto mo dun mag-livestream, pindutin mo lang itong triangle sign. So tayo piliin natin yung profile natin. So sa timeline natin makikita ang ating livestream. So mapupunta ulit kayo dito sa homepage. Dito pwede nyo na pindutin yung start, at magsimula mag-livestream, pero teka lang, marami ka pang dapat malaman. Kailangan ng app na ito ang permission sa inyong storage, camera, microphone, Dahil pwedeng magagamit mo ito mamaya sa live stream tulad ng camera at microphone. So yes, while using this kasi kailangan mo ito pag magla-livestream at screen recording. Yes, allowed camera file live to record audio while using this app. So next, allowed din natin. Huwag kayo mag-alala guys kasi lahat naman ng app kailangan muna ng inyong permission para magamit ang iba't ibang feature nito. Dito guys, kailangan din natin i-allow display over other apps para magamit pa rin natin ang ibang apps and platform while using CameraFi. So mapupunta agad kayo dito sa settings na ito. Dito ay kung nakikita nyo ay not allowed pa ang nakalagay. So i-allowed na natin ito dahil kailangan. So after nyan pwede na tayo mag-back. So mapupunta na agad tayo dito sa home screen. At biglang may magpa-pop up na icon na may nakasulat na live. At hindi ibig sabihin nito nag-start na ang ating live stream. Itong icon na ito ay dito nakalagay ang mga settings. Tulad ng camera, audio or volume sounds at privacy. At ito naman ang pinaka-settings. Kapag pinindot nyo yan itong maliit na settings icon, mapupunta ka na dito. At dito lahat nakalagay ang mga iba pang setting. So napakahalaga na maayos natin to para mas quality pa ang ating live stream tulad na lang ng audio or background music at privacy screen. Yung server natin is kung saan tayo magla-livestream, so sa Facebook channel, so ito yung pangalan natin sa Facebook. Title, so pwede kayo maglagay dyan kung ano yung gusto nyo ilagay, so pwede kayo maglagay ng description dyan. Privacy, so kailangan naka-public. Category, so simple gaming yung ilalagay natin. So dito naman tayo sa stream quality, napaka-importante nito guys. So resolution ito yung gaano ka-quality ang ating livestream, mas mataas mas maganda. Pero kung sa tingin nyo hindi gaano kalakas ang internet connection mo ay mas okay na yung seven hundred pixel. So maganda na malakas talaga ang internet connection mo. Next is frame rate is thirty F P S. So quality naman is depende na sa inyo, kung hindi kayo delay ay pwede nyo yan e high or ultra. So ibahin nyo lang yan kung mas preferred ng device nyo ang mababa na quality. Variable bitrate is kusa bababa ang quality ng livestream kapag mahina ang internet. So save livestream is hindi na ito kailangan. So sa lahat ay ito ang pinakamahalaga sa lahat, ang ating audio quality. Pindutin nyo lang itong mic resources. Makikita natin na may tatlo tayong pagpipilian. Yung una ay mic, at yung pangalawa ay internal sounds. So piliin nyo itong internal sounds kung yung gusto nyo isang game background sounds lang ang naririnig sa live stream. So ang pangatlo naman is mic and internal sounds. Kung gusto nyo naririnig ang boses nyo at the same time yung game background din. So sa atin ang piliin natin is internal sounds. And then okay lang natin ito, at ito rin guys. After nyan may lalabas na permission, so start now. Reminder guys, hindi pa tayo nagsisimula. Permission pa lang yan para gumana ang ating audio or sounds. At dito naman guys sa privacy effect, kapag naka-active ang privacy natin ay ito yung nakikita ng mga viewers. Maraming mga hindi nakakaalam nito kaya madalas hindi nila magawa ng maayos. Ganito halimbawa ang lalabas sa livestream kapag naka-on ang privacy mode. Guys, ang kagandahan nito ay marami kayong pagpipilian tulad na lang ng isang ito. At marami pa guys. Gagamitin nyo lang naman ito kapag kailangan nyo.
So shoutout nga pala muna sa ating mga mabubuting commentators na nakaka-appreciate sa ating mga video. Salamat na appreciate din namin kayo. Salamat sa pag-like and comment at may chance na rin na ma-notice ko kayo. Salamat sa suporta at sana matulungan ko kayo. At mag-subscribe na rin kung nakatulong ang video na ito. So balik tayo dito. Itong nakikita nyo is isa lamang itong privacy mode effects. So pagtapos natin dito pwede na tayo mag-back at pumunta sa ating Mobile Legends or kung anong laro na gusto nyo e-live stream. So halimbawa natin guys is Mobile Legends. So pabilisin natin dahil ayaw namin na naboboring kayo. Make sure na nakasubscribe na kayo guys para hindi maban ang account nyo sa M L. Biro lang guys, e-like nyo na lang kung ayaw nyo maban. So pindutin natin itong icon na nakikita sa screen. Dito naman guys is yung camera. Kung gusto nang nyo naka-open cam ay napaka-astig nito, pwede nyo ito ilipat kung saan nyo gusto ilagay na side at pwede nyo palakihan. So tayo mahiyain tayo, so mas comfortable tayo pag naka-off cam. Dito naman guys is yung audio. Dito pwede nyo siyang i-adjust. So internal sounds ang nakalagay dyan dahil yung niset natin kanina na sa internal sounds lang dapat ang naririnig sa live stream, tulad ng background sounds ng Mobile Legends. Dito naman is yung mic. Kung gusto nyo na naririnig yung boses nyo is dapat nakaset yung internal audio natin sa mic at internal sounds. So sa atin hindi na natin yan kailangan. Ayos lang na hindi ito naka-mute guys para sure na gagana ang internal sounds. So dito naman guys is yung privacy. Ito ang napakahalaga guys. Reminder nga pala, gagamitin nyo lang ito para kung sakali halimbawa kailangan nyo mag-type kayo ng password or may nag-chat sa'yo na ex mo habang nagla-livestream. So para hindi mo na makita ng mga viewers mo sa Facebook or ng yung jowa mo kung hindi lagot ka. At huwag kalimutan i-off ulit ito. So kapag handa na kayo guys, pindutin nyo lang itong go. At i-check nyo muna ito. Dito makikita kung naka-public ba or friends only or private ang ating live stream. At pwede nyo yang i-set. So dito yung stream quality. So again guys, mas recommended ko yung seven twenty pixel. Kung kaya ng internet connection nyo or yung device nyo ng mas mataas, mas maganda. So ito naka-landscape dapat tayo. So pwede na tayo magsimula mag-livestream. Pindutin nyo lang itong logo ng Facebook na may nakasulat na create. At lalabas na itong permission na pinaka-last na start recording or casting with CameraFi. So start now. So dito pagkapindot ko ng start now nawala yung screen record ko. Pagkapindot nyo yan ay magsisimula na ang livestream nyo sa Facebook. So dito guys ipapakita ko sa inyo kapag tapos na kayo mag-livestream. Pindutin nyo lang itong icon at pagkatapos ay stop. So ganun lang kasimple. Pero may isa pa. Diyan nagtatapos ang inyong livestream sa Facebook, hindi nyo na kailangan e-share. At dito kung nakikita nyo guys yung profile ko ang nakalagay dito sa icon na ito imbis na yung CameraFi logo. Dito lang yan guys, piliin nyo yung user profile. At dito kung nakikita nyo pa rin itong button icon ay punta lang kayo dito sa toolbar ng cellphone nyo. At ayan lang muna guys, masyadong mahaba ang video na ito at pasensya na sa oras nyo. Sana natulungan ko kayo. And sa mga sumuporta ay maraming salamat sa pag-like and sub. At yan lang, good luck at paalam. Hanggang sa muli.